Hi! Hello sa inyo mga kasari! Kamusta na kayo? Kamusta ang inyong mga tindahan? Kamusta ang inyong mga benta? At sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe po kayo. Consider to, sub- to subscribe. Help po natin ang isa't isa. So ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay kung bakit nalulugi ang isang tindahan o ang isang negosyo. So marami tayong nakikita sa ating kapaligiran na marami nagbubukas sa tindahan. Marami nagbubukas na negosyo, pero aminin din natin, maraming nagsasara. Hindi nagtatagal. Siguro one month, two months, minsan a year, pero sara na. So, bakit ba nalulugi ang isang tindahan? So, ang unang nakikita ko kung bakit nalulugi ang isang tindahan ay, halimbawa, eto, based lang po to sa experience ko, sa observation ko. Halimbawa po, nagluluto tayo, naubusan tayo ng toyo. Dukot takbo sa tindahan, dukot. O wala pang bayad. Naubusan ng, ng halimbawa, eh, mantika, o takbo sa tindahan. Mm. Naubusan ng Knorr Cubes, o takbo sa tindahan. So, hindi natin nababayaran. So, sa amin po, hindi. Wag, once po na kumuha kami, babayaran po namin. Ba- bayad, kuha, bayad, kuha. Or kung hindi po namin mabayaran, sinusure po namin na sa hapon, bago kami magsara, bayad. Yung mga ate ko, bayad. Ganun po kami. So, ayun ang una kong nakikita ko, nagagamit natin sa personal yung ating mga product na hindi naman nababayaran. So, pangalawa is, pagka ang tindahan ay laging nakasara. Kasi meron akong nakita, eh, lagi siya nakasara. Eh, kasi wala naman daw silang binabayarang pwesto. Oo, oo nga, wala kang binabayaran pwesto, pero yung customer mo, nawawala. Mas nakikita nila, ay, dito na lang tayo. Mas marami pala dito. Sa halip na may customer kang stable, na dahil lagi kang nakasara, nawala na yung customer mo. Napunta na sa iba kasi lagi kang nakasara. So, yun. Lagi rin nakasara ang tindahan mo. Pangatlo is yung mga anak mo. <laughs> Sino may mga anak? Kasi ako may anak ako. Kuha rito, merienda. Mama, gusto ko nito. Mama, gusto ko nito. Dukot, dukot. Akala nila libre. So, minsan hindi nababayaran ng parent. Kuha lang ng kuha. O, pagka, o kaya pagka malaki na yung anak nyo, irresponsible. Akala nila libre. So, ako hindi. Sinasanay ko yung mga anak ko na bawat kukunin nila sa tindahan, babayaran nila. Kasi pagka hindi mo na pinabayaran sa anak mo, is lugi ka. Yung capital mo, nakain na nila, wala kang bumalik na tubo. So, ayun. Pang-apat is, baka ang iyong puhunan is utang. Utang na nga five six pa. Alam naman natin kung gaano kalaki ang tubo ng five six. Ilulubog ka niyan. Hindi ka niyan tinutulungan para sila lang yung pinaghanap buhay mo.
So, ayun yung mga nakikita ko na kung bakit nalulugi ang isang negosyo, ang isang tindahan. Siguro kung may kumpanya ka na nalugi dahil baka siguro nagbabayad ka ng, ng iyong nagre-rent ka, o kaya tapos marami kang employee, ba-, nagbabayad ka ng mga tax. So, ayun, ayun yung mga possibility, mga nakikita kung bakit nalulugi ang isang tindahan o ang isang negosyo. So, mga kasari, sa tingin nyo, ano yung mga dahilan bakit nalulugi ang isang tindahan o ang isang negosyo? So, sa awa naman ng Diyos, ang tindahan natin ay palago. So, sineshare ko lang yung mga, mga possibility. Ito po ay akin sa mga nakikita, akin sa, base sa aking obserbasyon kung bakit maraming nalulugi. So, paki-comment na lang po below kung ano po yung mga reason bakit nalulugi ang isang tindahan, or pwede rin pagka wala ka na pambayad sa neg-, sa kuryente, sa tubig, dukot, utang muna sa tindahan habang hindi napapalitan, di ba? Mm, meron sa atin ganon. So, ayun lang mga kasari. At sa mga hindi pa nagsusub-, nagsusubscribe, please subscribe po kayo. Tulungan po tayo mga kasari. So, yun lang. Bye-bye!